Kabanata four eighty-six. Hinawakan ni Sebastian si Hugo sa leeg at itinaas sa lupa. Sa una ay hindi niya planong patayin si Hugo dahil gusto niyang iwasang magdulot ng lamat sa pagitan ng mga pamilyang Lawrence at Strauss. Ngunit ang patuloy na panunokso ni Hugo, na tinawag siyang Alapiers at pagbabanta na pupugutan siya ng ulo, ay nagtulak kay Sebastian na lumampas sa kanyang limitasyon. Tumigil ka. Bitawan mo ang anak ko. Sigaw ni Amos. Tumayo din si Cliff at pinayuhan, Seamus, bakit hindi mo iligtas ang buhay niya? Bagamat natutokso siyang hayaan si Sebastian na tapusin si Hugo, ayaw niyang ipagsapalaran na magdulot ng madugong hidwaan sa pagitan ng dalawang pamilya. Hindi lumuwag ang pagkakahawak ni Sebastian. Sa halip, hinigpitan niya ito. Please don't kill me. I'm begging you, let me go. Sa sobrang takot ni Hugo ay nabasa niya ang sarili habang tumutulo ang dilaw na likido sa stage. Holy shit! Takot na takot si Hugo na binasa niya ang sarili niya. Nagtawanan ang pamilya Strauss, at nakiisa ang pamilya Claude. Ngunit ang mga miyembro ng pamilya Lawrence ay nahiya. Kung tutuusin, sinira lang ng kanilang batang Panginoon na si Hugo ang reputasyon ng buong pamilya sa kanyang mga aksyon. Napahiya at desperado si Hugo. Naisip na lang niyang manatiling buhay at muling nagsumamo, Seamus, pakiusap bitawan mo ako. Nawala ang lahat ng kanyang pagmamayabang at ngayon ay isang kaawa-awang gulo. Malamig na sabi ni Sebastian, I gave you chances, but you kept trying to kill me. Today, I will not show you any mercy. Go beg for forgiveness in hell. Pagkatapos noon, pinuntahan niya ang leeg ni Hugo. Namutla ang mukha ni Hugo. Hindi. Hindi ako ang gustong pumatay sa iyo ang asawa mo. Nakiusap siya na gawin ko ito. Sa kanyang mga salita, ang tingin ng lahat ay napunta kay Clara. Napalitan ng takot ang mukha ni Clara habang nagmamadaling sinabi, Honey, don't listen to him. He's slandering me. Gumanti naman si Hugo, Clara, bahala ka sa ginawa mo. Una mong pinatay si Theo. Noong nawala si Theo, pumunta ka sa akin at nakiusap na tapusin ko na ang trabaho. Nangako ka pa na pakakasalan mo ako pagkatapos. Hindi, nagsisinungaling siya. Hindi ko ginawa yon. Honey, please huwag kang maniwala sa kanya. Mabilis naman itong tinanggi ni Clara. Mayroon akong patunay, sabi ni Hugo. Pruweba. Ipakita mo, utos ni Sebastian. Mabilis na inutusan ni Hugo ang isang tao na magdala ng isang recorder at pagkatapos ay pinatugtog ang recording.
Clara, anong kailangan mo sa akin? Kailangan ko ng tulong mo para patayin ang isang tao. Sino? Seamus, ang alipin na iyon. Diyos ko, hindi ako makapaniwala na makikipagsabuatan si M S Clara sa mga tagalabas para patayin ang sarili niyang asawa. Napakasama niya. Ang puso ng babae ay mas makamandag kaysa sa kagat ng ulupong. Nagkagulo ang mga tao. Puno ng paghamak ang mga mukha nila habang nakaturo kay Clara. Kasuklam-suklam ka, Hugo. Nagalit siya. Hindi niya akalain na ganoon pala siya kasama para i-record ang kanilang pag-uusap ng patago. Kahit gaano ako kasama, wala akong kwenta kumpara sa'yo. Una, nilapitan mo si Theo. Tapos, hiniling mo sa akin na patayin ang asawa mo. Isa kang ahas, sagot ni Hugo. Bago pa makapagsalita si Clara, itinaas ni Cliff ang kanyang kamay at malakas sinampal siya ng malakas sa mukha. Tumahimik ka. Hindi mo pa ba ako pinahiya? Paano ako nagkaroon ng ganitong kahihiyan? Angal niya. Ang kanyang galit ay napakatindi na nais niyang sampalan siya ng wala sa buhay. Kabanata four eighty-seven. Galit na galit si Yasmin. Clara, paano mo nagawa to? Humingi ka ng tawad kay Seamus ngayon din. Mabilis na lumingon si Clara kay Sebastian. Honey, I'm sorry. I wasn't thinking straight before, pero nagbago na ako. Trust me, I'll be a devoted wife from now on. Napangiti ng pilit si Hugo. Kung maaari mong ibalik ang isang bagong dahon, ang mga baboy ay lilipad. Ipinagpatuloy niya, Seamus, naniniwala ka na ba sa akin ngayon? At siya nga pala, may kailangan akong sabihin sa iyo. Dalawang araw na ang nakalipas, inihain ka niya ng isang tasa ng tsaa na nilagyan ng droga bago ang aming laban. Gayunpaman, tila nagkaroon ito ng walang epekto sa'yo. Honey, gumagawa lang siya ng mga bagay-bagay. Wala akong nilagyan ng Iron Bane powder doon sa tsaa, mabilis na paglilinaw ni Clara. Naisip niya na dahil mukhang maayos si Sebastian, malamang na nawala ang epekto ng gamot. Basta itinanggi niya, akala niya magiging okay siya. Agad na tinakpan ni Yasmin ang kanyang mga mata, ang kanyang ulo ay pumipintig. Drug lang ang sinabi ni Hugo sa pangkalahatan, ngunit ang mabilis na pag-angkin ni Clara ng Iron Bane powder ay isang malaking pagkakamali.
Sarcastic na sabi ni Hugo, "Clara, ang galing mo. I never said it was Iron Bane powder. Paano mo nalaman?" Pinagpawisan siya ng malamig. Hula ko lang. Oo, tama, dumating ang nag-aalinlangan na mga bulungan. Isang taong walang muwang ang bibili niyan. Binitawan ni Sebastian si Hugo at naglakad papunta kay Clara. Ano ang gagawin mo sa akin? Napaatras siya sa takot. Alam na alam niya ang pagiging malupit nito. Kung tutuusin, kaya niyang patayin si Theo ng walang pag-aalinlangan, at alam niyang isang sampal mula kay Sebastian ay madaling nakamamatay. Pinigilan siya ni Yasmin. Seamus, alam kong mali si Clara. Kasalanan ko kung hindi ko siya disiplinahin ng maayos. Please huwag mo siyang patayin alang-alang sa akin at sa father-in-law mo. Cliff chimed in, "Yeah, Seamus. Naniniwala akong ang lesson na ito ang magpaparealize sa kanya ng mga pagkakamali niya. Please give her one more chance." Tama si Hugo. She has tried to kill me more than once. I've given her chances before, but she wasted them. I'm not giving her another, deklara ni Sebastian. Tanong ni Clara, anong ibig mong sabihin? Walang sabi-sabi, hiniling niya sa isang tao na magdala ng panulat at papel. Sumulat siya ng divorce notice sa harap ng lahat. Mula ngayon, tapos na tayo. Pinisil niya ang kanyang pulso, ipinadala ang dokumento sa hangin bago ito dumapo sa kanyang paanan. Kinuha niya ang dokumento at binasa. Namumula ang mukha niya sa galit. How dare you, Seamus? You actually had the nerve to divorce me. Hindi na mapakali si Sebastian kay Clara kaya napalingon siya kina Cliff at Yasmin. Thank you for taking me in. Hindi na yata ako makakatagal dito. Seamus, ikaw. Gusto siyang hikayatin ni Cliff na manatili, ngunit nang isaalang-alang niya ang mga aksyon ng kanyang anak, hindi niya mahanap ang tamang salita. Biglang umalingawngaw ang isang mapanuksong tawa mula sa malapit. Lahat ay tumangala upang makita ang isang grupo ng mga estranghero na nakatayo sa rooftop sa kabila ng plaza. Malinaw na hindi sila taga-isla. Ang grupo ay tumalon mula sa rooftop, walang kahirap-hirap na tumawid ng higit sa tatlumpung talampakan at lumapag malapit sa Destiny Stage. Hingal na hingal ang karamihan. Maging ang mga Grandmaster ay maaari lamang tumalon ng labinlima zero dalawampung talampakan. Kaya, nakakatakot na makita ang isang buong grupo na gumawa ng ganoong gawain. Sino ka? Maingat na tanong ni Cliff. Malamig na ngumiti ang pinuno, isang matandang nakasuot ng kulay abong damit.
Ako si Bryson Sanguan, kahit na tinatawag akong Dugo Demon ng karamihan. Ano? Ikaw si Blood Demon. Kinilabutan ang mga tao. Ang mas mahina ang loob sa kanila ay bumagsak pa sa lupa sa takot. Kabanata four eighty-eight. Sino si Blood Demon? Ganoon ba talaga siya kalakas? Tanong ni Sebastian. Naging seryoso ang ekspresyon ni Cliff. Itinatag niya ang Blood Demon Sect. Ito ay isang puwersa na pangalawa sa apat na dakilang immortal na sekta. Ang Blood Demon ay isang supreme powerhouse. Siya ay kapantay ng mga matatanda ng apat na pangunahing pamilya ng Phaedra Island. Hindi lang iyon, nagsasanay siya ng isang madilim na sining na hinihiling na uminom siya ng dugo ng tao araw-araw. Ang kanyang kalupitan ay walang kapantay, na nag-iiwan ng pagkawasak sa kanyang kalagayan saan man siya magpunta. Sa nakalipas na dekada, nilipol niya ang hindi bababa sa pito o walong nakatagong pamilya at hindi nagpakita ng awa sa sinuman lalaki, babae, o bata. Nang malaman ang presensya ng Dugo Demon, lahat ay napaatras sa takot. Ang mga eksperto mula sa tatlong ang mga eksperto mula sa tatlong malalaking pamilya ay nagsama-sama habang sila ay nagpupumilit na kontrolin ang kanilang takot. Ang mga miyembro ng pamilya ay nagsisiksikan sa likod ng kanilang mga nakatatanda, at tinitimbang pa nga ng ilan ang kanilang pagkakataong tumakas. Magalang na tumango si Amos. Ah, ang maalamat na Blood Demon. Marami na akong narinig tungkol sa iyo. Ngayong nakita na kita sa personal, malinaw na nararapat ang iyong reputasyon. Kahit na ang presensya mo lamang ay humihingi ng lubos na paggalang. Nice flattery, brat. I like you, sabi ni Blood Demon na may masasamang ngiti. Salamat. Talagang ikinararangal ko ang iyong papuri, sagot ni Amos na may nakakalokong ngisi. Kabaligtaran ito sa kanyang karaniwang kilos. Pero walang tumawa sa kanya. Natagpuan nila itong lubos na nauunawaan. Para sa mga reclusive na pamilyang ito, ang Blood Demon ay parang isang bangungot na nabuhay. Ang kaligtasan ay higit sa lahat, at kung ang ibig sabihin noon ay pambabola o pangungulila, gayon din. Ngunit alam ng lahat na ang Blood Demon ay hindi makontento sa simpleng pambabola. Ang buong angkan ay maaaring harapin ang ganap na pagkalipol kung siya ay nakaramdam ng hindi iginagalang o hindi nasisiyahan. Nambobola din siya ni Cliff. Esteemed Blood Demon, maaari ko bang malaman kung ano ang nagdadala sa iyo sa aming abang tirahan? Lahat ay nagpipigil ng hininga, at ang kanilang mga mata ay nakatutok kay Blood Demon.
Dinilaan ni Blood Demon ang kanyang tuyong labi. I was just out for a stroll and ended up here. What's the matter? Lahat kayo parang hindi kinikilig na makita ako. Siyempre hindi. Mabilis na sumagot si Robert. Isang karangalan na narito ka. Nagmamadaling sumang-ayon sina Amos, Cliff, at ang iba pa. Dumapo ang tingin ni Blood Demon kay Amelia. She looks quite appealing. Come here, and let me take a closer look. Nawalan ng kulay ang mukha ni Amelia nang madama ang takot. Nag-alinlangan siya ngunit alam niyang hindi siya makakatanggi, kaya dahan-dahan siyang naglakad. Hinawakan siya nito at agad na hinila sa yakap niya. Sa kanya kinurot ang pisngi niya. Such a tender, sweet face. I like it. We'll find a nice spot later where I can truly enjoy myself with you. Pakiusap, patawarin mo ako, Ginoo. Nakikiusap ako sa iyo, umiyak siya, lumuhad at walang tigil na humihikbi. Ang mukha ng Blood Demon ay isang kakatuwa na maskara ng mga kulubot at peklat, na may bahid ng malalim na peklat mula sa kanyang noo hanggang sa kanyang baba. Ang kanyang nakakatakot na hitsura ay sapat na upang magdulot ng takot sa sinuman, at si Amelia ay walang pagbubukod. Ang pag-iisip na nasa kanyang hawak ay nagpapalamig ng dugo ng sinuman. Nakilala siya sa kanyang matinding kalupitan, dahil sa sadistang kasiyahan niya sa pagpapahirap sa mga babae. Ang mga itinakda niya sa kanyang paningin ay bihirang nakaligtas ng higit sa tatlong araw. Pinahirapan sila at tuluyang naubos ang kanilang dugo. Agad na nagdilim ang ekspresyon ng Blood Demon. Napaka-ungrateful mo. Hindi mo ba nakikita kung gaano ka kaswerte na interesado ako sa'yo? Huwag mong ipilit ang swerte mo. Kung nasaktan mo ako, lilipulin ko ang buong pamilya mo. Nataranta ang pamilya Claude, at sumigaw si Robert, Amelia, sinusubukan mo bang patayin kaming lahat? Kailangan mong sumunod at pagsilbihan ng maayos ang ating kagalang-galang na panauhin. Hinampas siya ng kawalan ng pag-asa na parang tidal wave. Pinag-isipan niyang wakasan ang sarili niyang buhay, ngunit ang pag-iisip ng kanyang pamilya ay nagpahinto sa kanya sa paggawa nito. Napangisi si Blood Demon sa kasiyahan. Mas ganon. Sisiguraduhin kong aalagaan ka ng mabuti basta't masaya ako. With a pretty mouth like yours, lumuhad ka lang dito at pasayahin mo ako. Walang hiya niyang kinalas ang sinturon. Hindi. Please huwag. Pagmamakaawa ni Amelia na umiling-iling. Pinagtibay niya ang kanyang sarili para sa pinakamasama, ngunit ang kanyang matapang na kahilingan para sa gayong pampublikong kahihiyan ay higit sa anumang naisip niya.
Sa isang mabangis na indayog, sinampal siya ng Blood Demon sa buong mukha. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa isang mapanganib na pulang ilaw. Meron akong short fuse. Kapag nagagalit ka ulit, papatayin ko ang buong pamilya mo. Nadurog ang diwa ni Amelia nang marinig iyon. Ang mga miyembro ng tatlong malalaking pamilya ay nagngangalit sa galit, ngunit ang kanilang takot ay nagpatahimik sa kanilang mga protesta. Kabanata apat na raan at walumpu't siyam. Napakawalang diya niya. Hindi na nakatiis si Sebastian. Nang gusto niyang humakbang para makialam, mabilis siyang pinigilan ni Cliff. Seamus, huwag kang pabigla-bigla, bulong ni Cliff. Ang tanging pag-asa nila ay ang Blood Demon ay matapos ang kanyang pagrampa at mabilis na umalis. Ang pakikipaglaban ay purong kahangalan, ito ay isang pagpapakamatay. Ang kanyang lakas ay napakalaki, at ang kanyang mga amo sa Blood Demon Sect ay kakilakilabot. Maging ang pinagsamang lakas ng tatlong malalaking pamilya ay walang kapantay para sa kanila. Ang Blood Demon ay handa ng magpakasawa, ngunit bigla siyang may narinig at tumingin kay Sebastian. Pinagpawisan si Cliff, at lahat ng nasa malapit ay nanginginig sa takot. Narinig ko lang ba na may nang-iinsulto sa akin? Sino yon? Lumabas ka at harapin mo ako. Dugong demonyo ay umungal. Parang kulog, nakakabingi at nangingibabaw ang boses niya. Sa sobrang lakas ng presensya niya ay halos hindi na siya makahinga. Ang mga miyembro ng pamilya Strauss ay bumaluktot sa ilalim ng panggigipit, na isa-isang lumuhad. Maging si Clara ay hindi nakayanan ang lakas ng pagdurog. Tanging sina Sebastian, Artemis, at Mike lamang ang nanatiling nakatayo sa gitna ng mga nakababatang henerasyon habang ang matatandang eksperto ay napanatili ang kanilang kalmado. Mabilis na ngumiti si Cliff at sinabing, "Sir, baka nagkamali ka ng narinig. Hinding-hindi kami mangangahas na bastusan ka, kahit na magkaroon kami ng isang libong buhay." Tumango si Blood Demon. Exactly. My power is unmatched. Who would dare insult me unless they're looking for trouble? Nakahinga ng maluwag si Cliff. Ngunit pagkatapos, lumipat ang tingin ni Blood Demon kay Artemis at Clara. I didn't expect to find such stunning women in this remote corner. Mukhang tama ang narating ko, sabi ni Blood Demon habang humahakbang pasulong, ang kanyang mga nasasakupan ay sumusunod na malapit sa likuran. Namutla ang mukha nina Artemis at Clara habang nanginginig ang katawan sa takot. Mabilis na lumapit si Blood Demon sa magkapatid, at ang kamay niya ay dumampi sa mukha ni Clara.
Siya ay naparalisa sa takot, at ang kanyang buong katawan ay nanginginig ng hindi mapigilan. Sir! Mabilis na sumugod si Cliff at tumayo sa harap ni Clara na may pilit na ngiti. Kung interesado ka, makakahanap ako ng iba para sa'yo. She's my only daughter. Please show some mercy. Damn you. How dare you try to block me? Umalis ka nga. Dugong demonyo ay umungal. Ang kanyang hangarin na pumatay ay sumabog mula sa kanya na parang isang nakamamatay na puwersa. Mahigpit na nakakuyom ang mga kamao ni Cliff habang nakahanda ang kanyang katawan na labanan ang lahat ng mayroon siya. Sumulyap si Blood Demon sa kanya at nginisyan. Anong problema? Hinahamon mo ba ako? Lumuwag ang mga kamao ni Cliff. Bagamat nasusunog siya sa pagnanais na lumaban, pinigilan siya ng kaligtasan ng kanyang buong angkan. Duwag. Umalis ka sa dinadaanan ko. Dugo Demon ay nanunuya ng may paghamak. Nahiya si Cliff. Hindi takot sa kamatayan ang bumabagabag sa kanya, ngunit ang pangamba na ilagay sa panganib ang kanyang buong angkan. Kaya naman, nag-atubili siyang tumabi. Hinayla ng Dugo Demon si Clara sa kanyang mga bisig. Not bad. You've got the looks and the curves I like. Maghubad ka para ma-enjoy kita ng maayos. Papa, tulungan mo naman ako. Pagsusumamo niya, puno ng takot at desperasyon ang kanyang mga mata habang nakatingin sa kanyang ama. Walang ibang nagawa si Cliff kundi ang ibaling ang mukha sa sakit. Sinubukan ni Yasma na makialam, ngunit pinigilan niya ito. Gusto mo ako mismo ang gagawa. Maghubad ka na. Galit na umuungal ang Dugo Demon. Sa sobrang takot niya ay nanginginig siya at dahan-daang hinubad ang kanyang damit. Napangisi si Blood Demon sa kasiyahan. Huwag ka na lang tumayo dyan. Pumili ka kung alin ang gusto mo at gawin mo. Salamat, Ginoo. Ang mga nasasakupan ni Blood Demon, na tuwang-tuwa sa utos, ay sumugod sa mga natakot na babae. Ang magagandang babae mula sa tatlong malalaking pamilya ay naghiyawan sa takot at nagkalat kung saan-saan. Kabanata four eighty. Ang tatlong pangunahing pamilya ay may maraming magagandang babae, ngunit si Artemis ang pinakakahanga-hanga, kasama si Clara sa isang malapit na pangalawa. Pinili ng Blood Demon si Clara hindi lamang dahil sa kanyang bahagyang hindi gaanong kagandahan kumpara kay Artemis kundi dahil din sa kanyang kahangahangang figure at mapang-akit na alindog. Ilan sa mga subordinate ng Blood Demon ang sumugod kay Artemis. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa mabagsik na gutom, tulad ng mga lobo na kumakapit sa kanilang biktima. Gayunpaman, hindi niya sinubukang tumakas dahil alam niyang wala itong saysay.
Bagamat gusto niyang lumaban, natakot siya na ang galit sa mga lalaking ito ay maaaring ilagay sa panganib ang kanyang buong angkan. Kaya't ipinikit niya ang kanyang mga mata sa kawalan ng pag-asa at hinayaang tumulo ang tahimik na luha sa kanyang mga pisngi. Ang mga lalaki mula sa tatlong malalaking pamilya ay nakatayo sa mabangis na katahimikan. Kahit na gusto nilang lumaban, ang kanilang pagkakaiba sa kapangyarihan ay napakalaki. Ang anumang pagtatangka sa paglaban ay magiging walang saysay at maaaring pukawin ang mga demonyo na lipulin ang kanilang buong angkan. Kaya, tahimik lang silang nanalangin na kapag natapos na ang mga demonyong ito sa kanilang pag-aalsa, umalis na sila sa isla. Isang mahaba at pagod na buntong hininga ang pinakawalan ni Sebastian. Nararamdaman niya ang kawalan ng pag-asa ng mga nakapaligid sa kanya at nakaramdam siya ng simpatiya sa kanilang kalagayan. Ang pamumuhay sa ilalim ng gayong pang-aapi ay mas masahol pa kaysa sa isang mabilis na kamatayan sa labanan. Bukod dito, ang pag-asang aalis ang malupit na mga demonyong ito pagkatapos nilang mabusog ay isang panaginip lamang ng isang hanggal. Hindi na nakayanan ni Sebastian. Nang makita niya ang isa sa mga miyembro ng Blood Demon Sect na sumugod kay Artemis, kumilos siya. Sa isang mabilis na galaw, pinalipad niya ang lalaking iyon gamit ang isang sampal. Ang kanyang hampas ay napakabilis ng kidlat. Ipinadala niya ang lalaki na umiikot sa hangin gamit ang isang matalim at matunog na sampal. Natahimik ang buong eksena habang ang bawat miyembro ng Blood Demon Sect ay nanlamig, na hindi makapaniwalang nakatingin sa kanilang kasama sa hangin. Ang mga miyembro ng tatlong malalaking pamilya ay natigilan at hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Sino ang maglalakas loob na hamanin ang mga nakakatakot na demonyong ito? Bumagsak ang lalaki sa lupa. Nadulas siya ng ilang yarda sa ulap ng alikabok at nag-iwan ng malalim na bunganga sa kanyang likuran. How dare you? Sandaling natigilan si Blood Demon, at sumabog ang kanyang galit. Isang nakamamatay na layunin ang lumabas mula sa kanya habang ang kanyang mga mata ay nakatutok kay Sebastian na may nakamamatay na tingin. Seamus, masyado kang walang ingat humingi ng paumanhin sa aming kagalang-galang na panauhin ngayon, matalim na hiling ni Cliff. Pagkatapos, humarap siya kay Blood Demon at sinabing, "Sir, bata pa siya at mapusok. Patawarin mo sana siya. Handa akong ialay ang buong kapalaran ko." Nangangamba ang Blood Demon, ang sino mang maglakas loob na saktan ang aking mga tauhan ay hindi gumagalang sa akin. Kukunin ko ang iyong kayamanan. Ang iyong anak na babae at ang iyong asawa ay magiging akin din.
Ang kanyang buhay ay pag-aari ko, at para sa iba pa sa inyo, kayo'y lahat ay mapapahamak. Patayin ang bawat lalaki at kunin ang bawat babae. Natakot ang lahat sa kanyang mga sinabi. Sir, wala po itong kinalaman sa amin. This bastard is from the Strauss family. If you're going to punish someone, let it be them, pagsusumamo ni Amos. Tama. This bastard brought this upon himself. We had no part in it. I'm willing to offer you all the young and beautiful women from my family. Please spare us. Mabilis na dagdag ni Robert, na desperadong lumuhad. I'll do the same and offer all the beautiful young women from my family. Please show us mercy, pakiusap ni Amos na nakaluhod din. Sir, hindi siya isa sa amin na taga Phoenix Island. Kung kailangan mong kitilin ang buhay ng isang tao, hayaan mo na lang siya. Patawarin mo kami. This is all your fault, bastard. Kung gusto mong mamatay, huwag mo kaming hilahin pababa kasama mo. Lumuhad ka at humingi ng tawad sa aming kagalang-galang na panauhin. Ang mga miyembro ng pamilya Strauss ay galit na galit at nag-aagawan upang ilayo ang kanilang sarili kay Sebastian. Damang-dama ang kanilang galit, at ang kanilang galit ay nakadirekta sa kanya.